Magandang buhay. At yan nga pala guys, sobrang init ng panahon ngayon. Napabili talaga kami ng ice cream. At nga pala guys, ang kanyang flavor is salad. Yan, isa sa paborito namin. Actually guys, di ako mahilig sa ice cream, pero dahil sa kainitan ngayon, gusto ko talaga yung malalamig. Sabi nga nila, bawal daw kumain ng malalamig ang buntis. Pero guys, nag-research naman ako, wala naman daw bawal na gano'n. Kahit water na malamig, pwede. Dito kasi guys, mahilig yung anak ko magkakain din ng mga ice cream na matatamis. Kaya hindi din nawawala ng mga stock na ganyan. Ayan nga guys, Wedgies nga pala binili namin. Sikat dito yan sa Bulacan. Hindi lang pala guys sa Bulacan. Dito marami na rin nagbebenta niyan guys kasi talaga naman napakasarap. Lahat ng flavor niya talagang pinipilahan. At ito nga pala guys, dito kami naglalagay yung freezer namin. Baka akala nyo meron talagang Jollibee, mga ice cream pa dyan. Guys, mga ulam-ulam lang yan. Pero yan, mga stock para sa mga bata rito. Kasi guys, napakasaya lang talaga nila sa pagkain. Hindi namin malaman kung ano pa ipapakain. Alam niyo ba guys, sa dami ng pagkain na yan, naku, hindi mo talaga mapapakain basta-basta yung mga bata rito. Actually guys, dalawa lang naman ang bata rito. As in, hindi naman talaga bata yung anak ko na kasi binata na rin siya. Yung isang bata dito, yung pamangkin namin, masaya lang siya talaga sa mga pagkain. At yan nga guys, kumuha rin ako ng apa. Isa sa paborito kong apa guys, yan yung brown, yung matamis. Alam niyo ba guys, kahit walang ice cream, pinapapako talaga yan kasi sobra naman talaga sarap. Kaysa dun guys sa yung isang klase ng apa guys, yung malambot siya na hindi ganong matamis. Pero yan guys talaga, gustong gusto kong kinakain. Ayan, 40 pesos nga pala yan, 12 pieces yata yan or 10, hindi ko na malaman guys. Pero yan talaga yung binili ko kasi yan talaga yung paborito kong kainin kahit walang ice cream. At yan nga guys, gabi na rin pala ng mga time na to, kaya gabi na rin kami nakakain. Talaga naman sobrang init ng panahon kahit gabi, mainit. At yan nga guys, yung kinukuhang ice cream, o diba? Sa forma pa lang, ang sarap-sarap na kainin. Pero guys, alam nyo ba, isa rin sa masasarap na ice cream dito ay yung dirty ice cream. Alam nyo na yun, diba? Nakakakain kayo nun, yung dumadaan na may mamang sorbetero na nagtitinda na parang nagkaklang-klang-klang pag hapon dumadaan yun guys. Nung bata ako, madalas ganun binibili ko. Minsan nga, pinapalaman ko pa sa ice cream yung ano, ay sa ice cream, sa tinapay yung ice cream. Masarap din siya guys. Dahil nga looban kami guys, walang ganun dumadaan ditong ganun. Kaya yan, dapat may stock kami kung gusto namin makakain ng ice cream. Bukod nga pala guys sa salad, masarap din yung ube cheese ng Wedgies pag natikman nyo. Actually guys, lahat ng flavor niya is masarap naman. Pero yun lang pala yung natitikman ko. At fast forward nga guys, siyang kinabukasan yan. Masakit yung ulo ko kaya medyo tinanghali na rin ako ng gising. Ewan ko ba guys, hindi ako makatulog sa gabi dahil nga nahihirapan ako sa tiyan ko. Malaki na kasi siya talaga. Hindi ko alam kung left or right ako haharap. At yun lang guys, salamat nga pala sa inyo sa pagsuporta. Salamat sa panonood. Paalam!